Ready ka na ba, girl? <laughs> Ay, joke lang. Palitan ka, palitan ka. <laughs> Do, mainit na sa luwas. Grabe nang lipot ng kamot ko. <laughs> Kabahan pa ako. <laughs>
Ayusin mo yung performance later, ah. <laughs> Alam na.
Three rounds. <laughs>
Kung kayang ikaapat.
Ini po ang P S A kang Bacacay, gabos na babae po sa Bacacay, bistado kayo ni.
O, luningning pasok. Ganyan, ganyan yan. <laughs> O, tan, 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 tan.
Waki! Kanina pa.
Sa kuyang best man, Mike Bilardo, puro kagawad. <laughs> Ang pakboy kang bongga. Ay, sh- sh- ano pala, ang secret. Kung ini si F-boy, Golden Boy, Golden Boy.
Wala, nagkakumag-kumag.
Love, gusto ko lang sabihin na sorry. Sabi ninda, pag maagom na, dapat tataw mag-sorry dawa ding kasalan. Pangako na di ma-drive na nakainom. Pangako na sa baloy lang nato mauliin maturog.
Tay, sabi nga sa kanta ni George Benson, our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. At ito na yon. Yung dating hanggang sa kwentuhan at pangarap lang, ngayon, nasa harap mo na ang pinakamagandang babae na pinapangarap mo lang noon.
<laughs> Yung malimutan magadi.
Kamot mo.
<laughs>
Kamusta ang feeling?
Kinakabahan ako kanina.
Kinakabahan ka kanina?
Bago pumunta dito, pero ngunyan, wala na.
Ah, ngayon? Okay na?
Uh, wala, enjoy ka lang.
<laughs> Enjoy the moment.
Relax ka lang.
Mm-mm.
Love you.
See you. Love you more.
Pangako na dae mawawara ang kagayon-gayon mong smile hanggang magurang na kita. I'll dance for you, I'll sing for you, just to make you smile. I vow to love you forever and always, Missus Ko. Love you. Love you, mahal.
This is it! <laughs>
Mm, oo nga. Malapit na. <laughs> Malapit na malapit na sa katotohanan. <laughs>
Yo, nagaganyan-ganyan. <laughs> Iba din pala, no? <laughs> Pag ikaw na. <laughs>
Hindi na maaalis ang konting tampuhan at hindi pagkakaunawaan. Alam nating hindi to magiging madali, hindi puro saya at tawa, hindi puro masagana at maginhawa. Pero alam ko, gagawin natin pareho ang lahat para mapanatili na tayo pa rin hanggang sa huli. Salamat sa pagiging pahinga ko sa nakakapagod na mundong ito. At kung dumating man ang panahon na pansamantalang mawala ang kilig, tandaan mong mas mahal na kita ngayon higit noon.
Sa pagdating mo, sinta, parang umagang maliwanag, ang tinig mo ay kay ganda. Di mo kailangang magsalita. Sa pagdating mo, sinta, tila umagang maliwanag, ang tinig mo ay kay ganda. Di mo kailangang magsalita.
Pangako, hinding-hindi ako mawawala sa tabi mo. At kung tatanungin ako, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ikaw sa lungkot at saya, ikaw sa iyak at tawa. Ikaw ngayon hanggang sa huli kong hininga. Padabaon ta ka. I love you, Tay.